Vikings tsaka ano to? Tawag dito.
Bagong barko to, wala pang kaano,
Wala pa oh.
wala pang gasgas.
Face to face part. Face to face.
Grabe oh. Basta.
Mga taga-bridge. Ah.
Wala tagbot part.
Ha?
Wala tagbot yes.
Ano yun, nandun sa gilid oh.
Walang tagbot-tagbot yung mga cruise ship dito.
Zero yan oh.
Walang tagbot mga cruise ship dito.
Basta.
Ay, di managad. Ay, snubber. Laki sahod namin.
Eh, huwag mo rin pansin. Malaki nga dyan. Junior Seaman daw, 1.5.
1.8 kami dito.
1.5.
Tapos,
Ay, ito, di ba ba?
Open overtime pa.
<laughs> open overtime pero bugbog ka na.
Pwede na!
<laughs> Ano boss, Vikings boss, malaki boss. Bigay nila. Pati Virgin nga, Virgin. Bago pa kasi. Pero pag marami niyan sa barko boss, bago na naman yung regulation, oh, rules.
Ganyan din dito nung araw.
Sabi nga daw nila boss, yung Norwegian ba yon?
Oo. Ganyan din dito nung araw. Laking kinikita nila.